Halos fully booked na ang mga hotel sa Baguio City kasabay ng unti-unting pagdagsa ng mga turista sa City of Pines. Nag-inspeksyon na rin sa mga bus terminal doon para matiyak ang ligtas na biyahe ngayong Semana Santa. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Isa-isang sinuri ang mga gulong, ilaw, salamin at papeles ng bawat bus sa mga terminal sa Baguio. Nag-inspeksyon ang mga tauhan ng Land Transportation Office at Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB sa mga terminal para matiyak ang ligtas na biyahe ng mga pasahero. Siniguro rin ang kondisyon ng mga bus driver at plano silang isailalim sa drug testing.
Pag hindi kondisyon na ang ating mga sasakyan like itong mga bus, possible kasi hindi lang sila yung maagrabyado dyan, pati mga ibang biyahero din, mga kasalubong, mga kasunod. So, kailangan talaga kondisyon ang ating mga bus bago magbiyahe.
Ang ginawang inspeksyon, ikinatuwa ng mga pasahero na maagang bumiyahe para makaiwas sa siksikan. Sa ngayon, maluwag pa ang pila sa mga bus terminal sa City of Pines. Pero nakikitang dadagsain ito sa Huwebes at Biyernes Santo. Paalala naman sa mga motorista, bago bumiyahe, huwag kalimutan ang blow bagets. Siguraduhin na check ang battery, lights, oil, water, brake at air, pati gas, engine, tire at self o sarili. Samantala, abala na sa paglilinis sa mga hotel staff sa Baguio lalo't halos fully booked ng mga accommodation. Katunayan, nasa 80% hanggang 100% ng occupancy rate ng mga hotel sa lungsod sa mga araw ng Huwebes Santo at Biyernes Santo. Para sa mga naghahanap pa ng matutuluyan, pwedeng subukan ang mga transient house sa lungsod. Pagdating sa seguridad, nagpakalat na ng mga tauhan ng Baguio City Police Office. Paalala naman sa mga motorista, ipatutupad pa rin ang number coding sa lungsod ngayong Semana Santa. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.